Pinangakuan tayo na aaralin muli ang programa bago ang anupamang deadline ngayong Disyembre. Ngunit tulad pa rin ng nakalipas na 6 na taon, puro pangakong napapako lang ang natatanggap natin dito sa Senado. Kaya naman nakakaalarma na makitang hindi naaprubahan ang mga sinusulong nating proteksyon para sa mga drivers sa pondo ng PUV Modernization Program. Suma total, 750 billion ang kailangang pondo para mapautang sa minamadaling modernization. Kaya naman, hindi na rin natin masisisi ang mga driver na nagtitigil pasada. Pero sana wag nga. Kaya lang, yung gobyerno dapat talaga ay bigyan naman sila ng mas malaking suporta. The budget that was recently just passed, but I commend the members of the Bicameral Conference Committee for their hard work on our 2024 budget. Ilang buwan din itong pinagpuyatan. Especially thanks and recognize the competence and fairness of our finance chair, Senator Angara. But I would like to make a manifestation on a particular provision that was under my committee to defend, which is the budget of the Department of Transportation. Matatandaang sinuportahan natin dito sa Senado ang zero budget na isinusulong ng ehekutibo para sa PUV modernization. Kasundo natin ang kasalukuyang administration na kagustuhan na suriin muna ang programa ng nananatiling hitik sa issue at problema. Pinangakuan tayo na aaralin muli ang programa bago ang anupamang deadline ngayong Disyembre. Ngunit tulad pa rin ng nakalipas na 6 na taon, puro pangakong napapako lang ang natatanggap natin dito sa Senado. Kaya naman nakakaalarma na makitang hindi naaprubahan ang mga sinusulong nating proteksyon para sa mga drivers sa pondo ng PUV Modernization Program. Para sa 2024, 1.6 billion ang inilaan ng PUV MP na hindi lang kulang sa plano ay makakaagrabyado pa sa higit na 300,000 nating tsuper. 300,000. Una, pinangakuan tayo ng DOTR ng route plans. 2018 pa rin nating pinopondahan ang paggawa ng ruta, pero hanggang ngayon ay 9.5% o 155 lang ng 1,575 LGUs ang aprobado.
Bakit maraming deadline at requirements sa driver samantalang ang deadline ng DOTR at LTFRB para sa ruta nila ay hindi naman natutupad? Ngayong nangako na naman sila ng may aprobadong ruta para sa kalahati ng bansa sa June 2024. Pero dahil wala ang probisyong ito sa budget, malamang ay aasa na naman tayo sa wala. Pangalawa, pinangako rin sa atin na hindi daw phase out ang consolidation. Itinatago lagi ang motibo sa mga technical terms. Pero hindi ba ganon na ang epekto ng deadline, ang mga hindi pa nakakapag-consolidate, matatanggalan ng ruta? Walang ruta, walang prangkisa, walang kabuhayan. Kanino mapupunta ang mga ruta? Baka naman sa mga bagong korporasyon, hindi natin alam kung nagmula nga sa hanay ng mga driver. Pinagsasamantalahan na ang mga driver na kapit sa patalim na dahil sa kawalan ng assistance mula sa gobyerno. Itinutuloy pa rin ng DOTR ang consolidation deadline ngayong December 31 kahit mahigit 40% sa mga drivers ang maapektuhan. Hindi mo naman masisisi mga tsuper na takot sumali sa kooperatiba dahil ang laki ng pondong kailangan tapos wala pang training ang DOTR sa pag-manage ng pera at PUV units. Pangatlo, kasunod agad sa consolidation deadline ang sapilitang modernization. Ngayon, ako ay suportado ko ang modernization, pero dapat naman may sapat na pondong ibibigay ang gobyerno. Paano sila makakabili ng mga bagong jeepney na modernized kung napakaliit ang subsidiya na ibibigay at mga imported ang mga bibilhin na hindi natin alam kung kalidad ba talaga ito dahil sapilitang pinipilit sa kanila na bilhin ang modernized jeep? Nasaan ang suporta para sa mga rehabilitation ng jeep na papasa naman sa emission standards pero di hamak na mas mura? Kailangan pa gagawin ng DOTR ang mga pangakong programa para sa local manufacturers at assemblers kung kailan baon na sa utang ang mga driver at kooperatiba? Nasaan ang gobyerno sa modernization? Ang lakas ng loob ng DOTR mag-deadline, wala namang maitulong. Ang 210,000 pesos na subsidy ay 8.4% lang sa 2.5 million na presyo kada modern unit. 63 billion na agad ang kakailanganin para sa subsidies pa lang sa 300,000 na jeeps. Suma total, 750 billion ang kailangang pondo para mapautang sa minamadaling modernization.
Kaya naman, hindi na rin natin masisisi ang mga driver na nagtitigil pasada. Pero sana wag nga. Kaya lang, yung gobyerno dapat talaga ay bigyan naman sila ng mas malaking suporta. Sa hulit-huli, sa mga commuter din mapapasa ang bigat ng modernization. Kahit naaawa sila sa mga pasahero, patuloy na magpepetisyon ang mga driver sa taasan ng pasahe para mabayaran ang kanilang utang. Reasonable naman ang panawagan natin para sa masusing pag-aaral at reforma ng PUV modernization bago mapataw ang deadline ng DOTR. I call on my colleagues to help us prioritize the enactment of the Just and Humane PUV Modernization Act. And I would like to stress that the body, together with our chairman, supported the principles that we are fighting for for the PUV modernization, na kung bibigyan man ng pondo ang modernization, dapat may mga benchmarks of deliverables bago ito ma-release. Muli, kung ang kasabay ng modernization ay mawawala ng kabuhayan ang mga libo-libo nating driver at operator, talaga bang matatawag natin itong kaunlaran? Lalo na ngayong magpapasko, huwag nating pabayaan ang ating mga tsuper at operator at ang ating mga pasahero. Maraming salamat po.
Thank you very much, distinguished colleague.
Mr. President, Senator Pia Cayetano is also